Mula pa sa unang yugto ng biyahe, dama na ni Lea Ferrer ang matinding bigat sa dibdib, hindi dahil sa kargang maleta, kundi sa balik-tanaw na bumabalot sa bawat hakbang niya sa paliparan. Dalawamput siyam na taon siyang nagbanat butong sa mga laboratoryong walang bintana, mula sa pisak na classroom sa Hagonoy, Bulacan, hanggang sa pinakaprestihyosong research facility ng European Space Agency sa Noordwijk. Ngayon, dala niya sa manipis na itim na folder ang pinakamalaking regalo ng pagod, mga dokumentong nagpapatunay na siya ang kauna-unahang Pilipinang magiging co-lead scientist ng Artemis Deep Space Radiation Shield Project. Isang pirma na lang sa Geneva at yuping pangarap na ng bayan ang may bagong sayad sa talaan ng kasaysayan. Sa kanan niya, kumakapit ang sampung taong gulang na pamangkin, si Gabi, na marahang pinupunasan ng pawis sa noo. Pitong buwan pa lang mula nang maulila sa parehong magulang dahil sa landslide sa Zambales at si Lea ang agad pumirma ng legal guardianship. Bitbit niya ngayon ang isa pang folder, adoption clearance at travel consent mula sa D S W D, D F A at Korte. Para kay Gabi, ito ang unang sakay niya sa eroplano. Para kay Lea, ito ang unang beses na may aalalaing kamay maliban sa laptop. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento. Sa liwanag ng malalaking salamin ng Terminal two International Wing, ginugusot ng hangin mula sa air vent ang buhok ni Lea. Lunes ng umaga, makinis ang marmol, pulido ang linya ng business class, pero mas pulido ang pagkakaayos ng blazer ng babaeng Amerikana na dumating kasunod nila. Blonde, seryosong pulang kolorete at handbag na tan na kasing tinis ng balat niyang halos kumikintab. Sumipat muna siya sa paligid bago pasimpleng lumapit sa check-in counter. Tila balak lampasan ang pila. Ngunit naharang siya ng attendant na si Ruel, magalang na pinabalik sa hulihan. Dito nagsimula ang mumunting kulog. Nang makita niyang si Lea ang nakapwesto sa dulo ng velvet rope, kumunot ang kanyang noo, tinapik ang tiket sa kamay. "Excuse me," ani niya. May singkit na ngiti, ngunit matulis ang tono. "I believe the queue for helpers and nannies is that side." Hawak niya ang index finger nakaturo sa economy line, kung saan nag-uunahan ang mga backpackers.
Nag-init ang batok ni Lea, ngunit manatili siyang nakatayo, tulad ng paghinto ng rocket bago mag-launch. Dinama niya ang malamig na bakal ng hawakan ng maleta. Hindi niya pansin dati ang pagkakaiba ng kulay ng uniform niya at ng blouse ng Amerikana, kapwa beige. Ngunit pagtingin ng manghuhusna, isa'y casual, ang isa'y professional. Umigkas ang isang Pilipinang bakasyonistang nasa likuran, bubukas sana ng bibig. Subalit binigyan sila ng nangungusap na tinig ni Lea na nagsasabing, "Sandali lang. Narinig mo ako?" Dinugtungan ng Amerikana, medyo malakas para marinig ng ibang pasahero. "Ma'am, bakit po ninyo tayong tinuturong lumipat?" Usisa ni Gabi, pigil ang luha. Hawak niya ang kanyang Polaroid photo na larawang kinunan nila kagabi sa unahan ng karinderya ni Nanay Belen. Pagkinang ng mata ni Lea, agad niyang naalala ang payo ng inang matagal nang namayapa. Kapag minamaliit ka, magpakatotoo. Ang totoo ay hindi kailanmang mababang uri, kaya huminga siya ng malalim, tumingin sa relo, at magalang na ngumiti sa Amerikana. "Ma'am," malambot ngunit matatag ang boses. "Kami po ang susunod. Business class kami, E V A Flight zero zero eight to Zurich." Mabilis bumunot ng tatlong dokumento, ang electronic ticket, ang Platinum Star Alliance Priority Pass, at isang embosong lihim mula sa European Space Agency na nakasaad sa Big Bold, Doctor Lea Ferrer, Astrobiology Principal Investigator. Ang lohika ni Lea, hindi mo kailangan sumigaw kapag may pruweba kang sumisigaw ng mas malakas. Pero hindi pa tapos ang bagyo. Napailing ang Amerikana, inangat ang kilay. "Oh, I see. Domestic help with forged papers. Nice try," sarkastikong sabi. Tapos bumaling sa attendant na si Ruel. "Right? Please call security. Someone's trying to use fake credentials." May pagkafamilyar, tila dati nang V I P. Bumaling si Ruel sa supervisor headset niya, lito ang susunod. Sa likod ng Amerikana, lumapit ang lalaking nakaasul na kwelyo na parang kasama niya. "Amy, settle down." Subalit, lumawak na ang tagpo. Dalawang matandang Kano ang kumunot noo, isang Pinoy seaman na kagagaling lang ng kontrata ang lumapit. "Ate, okay ka lang?" Naroon ang singit ng kuryente sa hangin. Parang free fall bago sumalpak sa dagat. Si Lea, pinisil ang balikat ni Gabi. "Don't worry," bulong niya. "We tell the truth." Hinugot niya ang ikatlong folder, mas makapal. May selyo ng Department of Science and Technology, D F A Red Ribbon, at higit sa lahat, diplomatic passport na kulay pula. Sa manipis na takip, may nakasulat na Special Envoy.
Pininit niya ang selyo na plastik at sa harap ni Amy at ng buong pila ay hinayaan niyang bumagsak ang lihim mula sa Office of the President ng Pilipinas, pinirmahan ng Pangulo na nagtatalaga siya bilang Philippine Chief Representative to the U N Committee on Space Research. Kita ng lahat ang sagisag ng Malacañang.
Nagsimulang umingay ang paligid. Pero kakaibang ingay. Halo ng bulungan at pag-usisa. Ang lalaking Pinoy na naka-jacket ng denim, pamilyar na mukha sa social media, si Congressman Valerio, ay tumango kay Leia bilang pagkilala. "Doktora, sa inyo pala yan," sambit niyang may paggalang. Biglang kinabahan si Ruel. Sinenyasan ng kasamang attendant na tumayo. "Ma'am, Doctor Ferrer, pasok po kayo sa priority counter. Patawad sa abala." Nagpalinga si Amy. Parang uminit sa kanya ang hangin ng air-conditioned terminal. "This is ridiculous. Anyone can print a letter," mariin niyang sabi, pero bakas sa mga mata ang lungkot o takot sa posibilidad na siya ang mali. Dahil siguradong nasanay na palaging tama. "Call your manager," sigaw niya. "Hindi kailangan." Sa likod ni Ruel, biglang sumipot ang airport duty manager. Isang babaeng Pinay na nasa mid-fifties, may badge ng Civil Aviation Authority. "Anong nangyayari rito?" tanong ni Manager Tita Cecile. Ipinara sa isang tabi ni Leia ang emosyon, ipinasok ang dokumento at simpleng nagpaliwanag. "Ma'am, nirereklamo po ng pasaherong ito ang authenticity ng travel documents ko." Tinupunan ni Cecile ng tingin ang mga papel. Agad nakita ang diplomatic passport. Nanla niyang mata. At sa halip na si Leia ang harapin, tumindig siya sa harap ni Amy. "Ma'am," mahinahong sabi ng manager sa tuwirang Ingles, "Doctor Ferrer is a diplomat under Philippine protection. Any further harassment could be grounds for denial of boarding or legal complaint." Bumaling kay Leia. "Doktora, the V I P lounge is ready. We can escort you." Ngunit bago pa manatiling talo ang kabila, kumilos si Gabi. Dahan-dahan niyang ipinatong sa counter ng Polaroid nilang dalawa larawan ni Leia na nakayakap sa kanya habang pinirpirmahan ang adoption paper. "Ate," bulong niya kay Amy. Hindi mams na English, hindi rin malakas. "Tita Leia is not a maid. She is our future astronaut." Pagkasabi nito, hinawakan niya ang kamay ng tiyahin. Para bang pinagsakluban si Amy ng nakapapasong hiya.
Pumikit siya. Humigop ng hangin. Saka niya binitawan ng nanginginig na side. I... I apologize. I misjudged. Anya, ngunit walang nagtangkang tumugon agad sa diskriminasyon. Ang sorry ay hindi delete key. Isang pahina lang kailangang itala. Tumalikod siya at umatras sa linya. Bakas sa mukha ang pag-iipon ng luha. Lumapit si Ruel para buhatin ang maleta ni Leah, ngunit magalang siyang tumanggi. "Ako na," anya. Sa bawat paghakbang nila patungo sa V I P corridor, naramdaman niya ang dami ng pares ng mata. May paghanga, may pagkuryos, may nagre-replay sa utak nila, Pinay na pinagkamalang katulong. Nandoon din ang kakaunting nanlumo dahil alam nilang baka sila man, minsang nagkamali ng husga sa iba. Sa loob ng lounge, habang nilalagyan ni Gabi ng asukal ang kape ng tiyahin, nilingon ni Leah ang labas. Kita pa rin niya ang anyo ni Amy, nakaupo sa ordinaryong waiting area, nakatungo. Hinahagod ang cellphone, wari nagme-message ng apology sa kung sino. Sa halip na triyumpo, naisip ni Leah na may mas mabigat siyang misyon kaysa bitbitin ng diploma at karangalan. Ang ipakita sa sinumang nag-aakalang maliit ang Pilipina na kasing lawak ng kalawakan ang kanyang magagawa. Tumango siya sa sarili. Tiniplot ang folder ng kasunduan at hinawakan ng kamay ni Gabi. "Ready?" tanong niya. Ngumiti ang bata. "Ready, tita." At sa pagdilat nila ng landas, mula immigration hanggang boarding gate seven, parang mas magaan ang maleta at mas malawak ang kinabukasan. Para sa batang nakatingin sa araw mula sa yero, para sa dalagang matagal nang pinagbintangang tagalinis lang, at para sa bawat taong naging biktima ng isang daliring mapanghusga. Dahil sa dulo ng mahabang runway, kung saan tinutunaw ng ulap ang mali-maling akala, lumilipad ang katotohanang ang dignidad ay dokumentong hindi kailanmang mapipeke, sapagkat ito ay nakaimprenta sa loob ng puso at pirmado ng sariling pagkatao.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!